Hello, good evening everyone. Hello, hello. Kumusta, kumusta? Manang Lids again. Okay, sa mga ngayon lang naligaw sa channel ko, please consider subscribing and watch all my videos. Ang channel ko na to ay tungkol sa annulment, Islam divorce, at saka iba pang mga karapatang pantao and about LDRs and mga iba pa. Okay. So, yes guys, recently, marami akong nababasa or maraming nagme-message sa akin tungkol din sa ano, sa scam relationship. So hindi lang sa ano ha, hindi lang sa annulment or Islam divorce may scam. Meron din po sa relationship scam. Kasi may video ako dati na ano, isa ito sa mga top viewed na videos ko, yung sa scam na ano, yung mga foreigners na hindi natin alam kung totoong foreigners sila or mga Pinoy din na nandito lang sa Pilipinas na nanloloko ng mga hindi marunong mangilatis ng totoo o hindi. Yon. So, kasi may mga nare-receive na naman ako na messages na totoo bang real ba kung ganito ang text, kung ganito ang chat, yung mga ganun. So, ang liwaliwanag naman guys dun sa video ko na yon kung paano ninyo ma-identify kung fake ba yan o hindi. Unang-una dyan yung never nakipag-video call. Ayan. So, isipin nyo guys, kung talagang may magandang plano siya sa'yo, bakit hindi ka niya tawagan? Para makita ka niya sa ano, sa video. Yun. Unang-una yun na isipin mo eh, bakit ayaw kanyang ka-video call kung wala siyang itinatago? Yun guys. So alalahanin nyo yan. Kung marami siyang rason kung bakit hindi siya makapag-video call, alam nyo na na there's something wrong na dyan. Tag nito, red mark na yun, X na yun kapag ayaw niyang makipag-video call. Eh, sa video call nga na nga lang kayo magkikita. Iba kasi yung chat, chat, chat lang kaysa dun sa mismong nag-uusap kayo sa kahit man lang sa video call. Tandaan nyo yan. Tapos, ilang months pa o ilang araw pa lang kayo, weeks pa lang, or let's say 1 month pa lang, sasabihin na may ipinadalang package. May ipinadalang package, pero babayaran mo yung shipping. Saan ka na ba naman nakakita ng ganyan na bibigyan ka na nga, Gagastos ka pa. Walang ganun. Walang ganun. Kasi mostly naman ang shipping sa ibang bansa, bayad na yan eh. Wala nang babayaran yung magre-receive. Ganun yun. Kaya kung naramdaman kasi nila na wala kang kamuwang-muwang, doon na papasok yung pang-i-scam nila sa'yo. Na kesyo, eh kahit ba namang sabihin $100 lang, $100 lang yan, magkano din yan sa Pilipinas? 5,000 plus. O, di ba? Malaki-laki rin yun. Eh kung 10 kayo na ginaganyan niya, o di may 50 mil siya. So, isipin nyo mabuti. Yung sasabihin na na-hold sa custom, na-hold sa... Tapos, maniniwala naman kayo kasi yung number na nagte-text sa'yo or tumata or nagme-message sa'yo ay number naman talaga ng Pilipinas. Diyan kayo dapat mag-isip na baka nga yung kausap nyo ay Pinoy din or nandito rin sa Pilipinas na niloloko lang kayo. Kaya hindi kayo ma-video call kasi mabubuking na nandito lang siya sa Pilipinas. Kagaya nung ano, yung isa na kausap ko dati. Ilang months na to na nakausap ko, kaya lang kasi inuuna kong vinivideo yung about sa Islam divorce at saka sa annulment. Pero ang isang tag nito, isang naka-chat ko na muntik nang ma-victim ng relationship scam. Ganito yon, nag-voice message siya kasi nga hindi daw pwede ang video call kasi nga nasa ano daw siya, nasa work siya, tapos bawal daw yung mag-video call doon na pwede namang gawin outside work, di ba? Tapos nag-voice message lang daw siya. Eh, nahagip nung speaker yung <laughs> tunog ng tricycle. <laughs> Yun, doon biglang nabuksan yung isip nung si girl na ba't parang tunog ng tricycle yun? Di ba? So, ibig sabihin, nandito lang siya sa Pilipinas, yung kachat niya. Yun, kaya maging alerto din kayo, maging smart din kayong manghuli kung <laughs> totoo ba yung kausap niyo o hindi. Pero, dahil lang sa voice message na yun, parang nagulat daw siya na nakarinig. Kasi, nagulat siya na narinig niya na biglang, sabi niya, <laughs> tunog tricycle. Bakit may tricycle ba sa Amerika? <laughs> Diyos ko. So, sabi, tawa siya ng tawa. Sabi niya, parang tinatawanan na lang daw niya yung sarili niya. Kasi muntik na, kasi tiwalang-tiwala na rin daw siya eh, dun sa guy. Tapos, nung as in, nagpupursige na siya na pwede ba tayong mag-video call? Eh, ganun daw ang rason nung guy. Tapos, nag-voice message. Eh, aanga-anga din kasi, hindi man lang siya nag-video call na lang sa kwarto or ano para mag-isa siya. <laughs> Doon siguro siya sa labas nag-video call. Kaya na-record yung biglang pagdaan ng <laughs> tricycle. Kaya ingat-ingat guys. Maraming paraan para matiklo ninyo ang relationship scam. Usong-uso yan hanggang ngayon. Grabe. Tapos yung isa naman, alam mo yung tag nito, sinabi daw na may ipinadala siya na may pera dun sa bag. Bag daw yun na mamahalin, pero may nakalagay na pera dun sa bag. Ngayon, sabi, nandun na daw sa custom. Na-detect daw yung pera, kaya pinagmumulta siya. Pinagmumulta siya. Guys, kung nandito na sa custom yung item, hindi na sila ang kukontakin nun, kundi yung magre-receive. Gets? Hindi na yung nagpadala ang kukontakin nila, kundi yung magre-receive kasi siya na ang, nandito na sa Pilipinas yung package eh, kung may ipinadala. Yun. So, kukontakin yung receiver, sasabihin na, ano na rin yan, may macha-charge na rin siya, mape-penalize na rin siya. Hindi lang yung nagpadala. Ngayon, tatawag na yung custom. Ngayon, nung na-upgrade na rin sila eh, kasi may mga nagme-message din sa akin na about sa ganito. Kaya lang nga, sabi ko nga, mas priority kong igawa ng video yung annulment at saka Islam divorce. Kaya lang, naisip ko rin, dapat igawan ko rin ito ng video for update na para makaiwas din kayo sa relationship scam. Ngayon, di na-hold sa custom. Ang tatawag talaga sa'yo is Philippine cellphone number.
Philippine cellphone number yan. Pero alalahanin nyo guys, ang custom, hindi yan gagamit ng phone number. Imposibleng gagamit yan ng phone number, ng cellphone number. Ang gagamitin nila yung telepono ng opisina. Ganon yon. Kagaya sa embassy. Bakit gagamit ba ang mga yan ng cellphone? Hindi. Pag tinawagan yung mga kailangan nilang tawagan na kliyente, hindi. Gagamitin nila yung office telephone number nila. Kaya huwag kayong maniniwala na ang tatawag ko contact sa'yo is cellphone number lang. Malaking ano yun, malaking question mark yun. Kasi alam nyo ang mga yan, mga opisina na yan, may mga landline ang mga yan na office telephone number talaga na yun ang ginagamit na pangtawag kung legit na clients ang mga yan. Sana na gets nyo. Marami pa akong gustong sabihin tungkol sa relationship scams, pero yun nga, siguro kapag ka gusto kong magpahinga naman sa kagaganyan about sa Islam divorce at saka sa annulment, eh, pwede ko na ulit isingit-singit yung ganito about sa LDR naman. So, yun guys. Kung may natutunan kayo sa video na to, please give me a thumbs up and you might want to share my videos also <laughs> para tag nito, maagapan yung mga <laughs> makakapanood. So, yun guys. Thank you so much sa panonood and mag-ingat po. Mag-ingat sa mga scammers na foreigner man yan or nagpapanggap na foreigner. Ingat-ingat.